Levitico chapter 26 verse 1 up to 46. Huwag kayong gagawa para sa inyo ng mga Diyos-Diyosan, ni magtatayo kayo ng larawang inanyuan o haligi, ni huwag kayong maglalagay ng batong inanyuan sa inyong lupain, upang inyong yukuran yaon, sapagkat ako ang Panginoon ninyong Diyos. Inyong ipangingilin ang aking mga sabat, at inyong igagalang ang aking santuario. Ako ang Panginoon. Kung lalakad kayo ng ayon sa aking mga palatuntunan, at iingatan ninyo ang aking mga utos, at inyong tutuparin, ay maglalagpak nga ako ng ulan sa kapanahunan, at ang lupain ay pakikinabangan, at ang mga kahoy sa parang ay magbubunga. At ang inyong pag-iik ay aabot hanggang sa pag-aani ng mga ubas, at ang pag-aani ng ubas ay aabot sa paghahasik. At kakanin ninyo ang inyong pagkain na sagana, at tatahan kayong tiwasay sa inyong lupain. At magbibigay ako ng kapayapaan sa lupain, at mahihiga kayo, at walang katakutan kayo. At aking papawiin sa lupain ang mababangis na hayop, ni hindi dadaan ang inyong lupain sa tabak. At hahabulin ninyo ang inyong mga kaaway at mga bubuwal sa harap ninyo sa tabak. At 5 sa inyo ay hahabol sa 100, at 100 sa inyo ay hahabol sa 10,000. At ang inyong mga kaaway ay mga bubuwal sa tabak sa harap ninyo. At lilingapin ko kayo, at palalaguin ko kayo, at pararamihin ko kayo, at papagtitibayin ko ang aking tipan sa inyo. At kakanin ninyo ang malaong kinamalig, at inyong ilalabas ang luma dahil sa bago. At ilalagay ko ang aking tabernakulo sa gitna ninyo, at hindi ko kayo kapupuutan. At lalakad ako sa gitna ninyo, at ako'y magiging inyong Diyos, at kayo'y magiging aking bayan. Ako ang Panginoon ninyong Diyos, na naglabas sa inyo sa lupain ng Ehipto, upang huwag kayong maging mga alipin nila. At sinira ko ang mga kahoy ng inyong pamatok, at pinalakad ko kayo na mga ulong matuwid. Ngunit kung hindi ninyo pakikinggan ako at hindi ninyo tutuparin ang lahat ng mga utos na ito, at kung inyong tatanggihan ang aking mga palatuntunan at kasusuklaman nga ninyo ang aking mga hatol, na anupat hindi ninyo tutuparin ang lahat ng aking mga utos, kundi inyong sisirain ang aking tipan, ay gagawin ko naman ito sa inyo. Ilalagay ko sa gitna ninyo ang sindak at pagkatuyo at ang lagnat na uubos sa mga mata At magpapalupaypay sa kaluluwa, at maghasik kayo ng inyong binhi na walang kabuluhan, sapagkat kakanin ng inyong mga kaaway. At ititig ko ang aking mukha laban sa inyo, at kayo'y masasaktan sa harap ng inyong mga kaaway. Kayo'y pagpupunuan ng mga napupuot sa inyo, at kayo'y tatakas ng walang humahabol sa inyo. At kung sa mga bagay na ito man ay hindi ninyo ako pakinggan, ay parurusahan ko kayong makapito pa dahil sa inyong mga kasalanan. At sisirain ko ang kahambugan ng inyong kapangyarihan, at gagawin kong parang bakal ang inyong langit at parang tanso ang inyong lupa, at gugugulin ninyo ang inyong kalakasan na walang kabuluhan, sapagkat hindi ibibigay sa inyo ng inyong lupain ang kanyang bunga, ni ng kahoy sa parang ang kanyang bunga. At kung kayo sasalangsang sa akin at hindi ninyo ako didinggin, ay dadalhan ko kayo na makapito ang higit ng salot ayon sa inyong mga kasalanan. At susuguin ko sa inyo ang mga halimaw sa parang, nang samsaman kayo ng inyong mga anak, at papatayin ang inyong mga hayop, at kayo'y pakakauntiin sa bilang, at mangungulila ang inyong mga lakad. At kung sa mga bagay mang ito ay hindi pa kayo magbago sa akin, kundi sasalangsang kayo sa akin, at lalakad din naman ako ng laban sa inyo, at sasaktan ko kayo ng makapito pa dahil sa inyong mga kasalanan. At pararatingin ko sa inyo ang tabak na gaganap ng higanting ng tipan, at kayo'y matitipon sa loob ng inyong mga bayan. At pararatingin ko ang salot sa gitna ninyo, at kayo'y mabibigay sa kamay ng kaaway. Pagka masisira ko ang tungkod ninyong tinapay, ang 10 babae ay magluluto ng inyong tinapay sa isa lamang hurno, at sa inyo'y isasauli sa timbang ang inyong tinapay, at kayo'y kakain at hindi kayo mga bubusog. At kung sa lahat ng ito ay hindi ninyo ako pakikinggan, kundi kayo'y sasalangsang sa akin, ay sasalangsang ako sa inyo na may kapusukan, at parurusahan ko kayong makapito pa dahil sa inyong mga kasalanan. At kakanin ninyo ang laman ng inyong mga anak na lalaki, at ang mga laman ng inyong mga anak na babae ay inyong kakanin.
At sisirain ko ang inyong matataas na dako, at aking wawasakin ang inyong mga larawang araw, at itatapon ko ang inyong mga bangkay sa mga katawan ng inyong mga Diyos-Diyosan, at kapuputan kayo ng aking kaluluwa, at gagawin kong giba ang inyong mga bayan, at gigibain ko ang inyong mga santuario, at hindi ko na sasamyuin ang amoy ng inyong mga may amoy na masarap. At gagawin kong ilang ang lupain at pagtatakhan ng inyong mga kaaway na tumatahan doon, at kayo'y aking pangalaitin sa mga bansa, at pagbubunutan ko kayo ng tabak sa hulihan ninyo, at ang inyong lupain ay magiging isang ilang, at ang inyong mga bayan ay magiging sira. Kung magkagayoy, magagalak ang lupain sa kanyang mga sabat, habang nahahandusay na sira, at kayo'y mapapasalupain ng inyong mga kaaway. Ang lupain nga ay magpapahinga at magagalak sa kanyang mga sabat, habang nahandusay na sira ay magkakaroon ng kapahingahan sa makatuwid. Bagay ang hindi ipinagpahinga sa inyong mga sabat nang kayo'y nagsisitahan doon. At tungkol sa mga matitira sa inyo, ay sisidlan ko ng takot sa kanilang puso sa mga lupain ng kanyang mga kaaway. At hahabulin sila ng kalatis ng isang dahong nalalaglag, at sila'y tatakas na parang tumatakas sa tabak, at sila'y mabubuwal ng walang humahabol sa kanila. At mga katisuran sila sa parang nasa harap ng tabak, kahit walang humahabol, at hindi kayo makakatayo sa harap ng inyong mga kaaway, at mamamatay kayo sa gitna ng mga bansa, at sasakmalin kayo ng lupain ng inyong mga kaaway. At ang mga matitira sa inyo ay magsisipang lupaypay sa kanilang kasamaan sa mga lupain ng inyong mga kaaway. At sa mga kasamaan naman ng kanilang mga magulang ay magsisipang lupaypay na kasama nila. At kanilang isasaysay ang kanilang kasamaan at ang kasamaan ng kanilang mga magulang sa ang kanilang pagsalangsang na isinalangsang laban sa akin, sapagkat sila'y lumakad naman ng laban sa akin. Ako naman ay lumakad ng laban sa kanila, at sila'y aking dinala sa lupain ng kanilang mga kaaway. Kung magpakababa nga ang kanilang mga pusong hindi tuli at kanilang tatanggapin ang parusa sa kanilang kasamaan, ay alalahanin ko nga ang aking tipan kay Jacob at ang akin ding tipan kay Isaac, at gayon din ang aking tipan kay Abraham, ay aking alalahanin at aking alalahanin ang lupain. Ang lupain naman ay pababayaan nila at magagalak sa kanyang mga sabat, samantalang nahahandusay na sira na wala sila, at kanilang tatanggapin ang kaparusahan ng kanilang kasamaan, sapagkat kanilang tinanggihan ang aking mga hatol At ikinapuotan ng kanilang kaluluwa ang aking mga palatuntunan. At sa lahat mang ito, pagka sila'y nasa lupain ng kanilang mga kaaway, ay hindi ko sila itatakwil. Ni kapupuotan ko sila na sila'y aking lubos na lilipulin, at aking sisirain ang aking tipan sa kanila sapagkat ako ang Panginoon nilang Diyos. Kundi alalahanin ko alang-alang sa kanila ang tipan ng kanilang mga magulang na aking inilabas sa lupain ng Ehipto sa paningin ng mga bansa upang ako'y maging kanilang Diyos. Ako ang Panginoon. Ito ang mga palatuntunan at ang mga hatol at ang mga kautosang ginawa ng Panginoon sa kanyang sarili at sa mga anak ni Israel sa bundok ng Sinai sa pamamagitan ng Moises. Amen, Lord. Please subscribe, like, and share. Salamat. God bless.